Isang malungkot na balita, sumakabilang buhay na ang isang O P M icon na si Hajji Alejandro. Pumanaw si Hajji nito lang Abril twenty-one. Siya ay seventy years old. Kinumpirma ni Girlie Rodis, talent manager ng anak ni Hajji na si Rachel Alejandro, ang malungkot na balita hinggil sa pagyao ng veteran singer at tinaguriang original kilabot ng kolehiyala. It is with deep sorrow that we announce the passing of our beloved dad and son, Angelito Hajji T. Alejandro. At this time, we kindly ask for privacy as our family grieves this tremendous loss. We appreciate your understanding and support during this difficult time, ang nakasaad sa official statement ng pamilya. Napuno rin ng mensahe ng pakikiramay ang isang Facebook post ng anak ni Hajji na si Barney Alejandro. Heartfelt condolences, Barney Alejandro, such a great loss. Ang isa sa comment sa F B post ng anak ni Hajji na sinagot naman nito ng "Thank you." Sa isang hiwalay naman niyang post mababasa ang mensaheng, I can't fathom a life without you. My heart is broken into a million pieces. You were my first love, my hero, my idol. Forever your Yabs. Kalakip nito ang isang video clip kung saan kinanta niya ang isa sa mga pinasikat na kanta ng kanyang ama na Ang Lahat ng Ito'y Para Sa Iyo. Bago ang kanyang pagpanaw, ibinalita ng partner ni Hajji na si Alina Velasquez na diagnose nga ang O P M legend ng stage four colon cancer. Ni-reveal ni Alina na isa ring singer ang tunay na health condition ni Hajji at ang pinagdaanan nitong challenges sa pagharap sa kanyang karamdaman. Nakapanayam ng broadcast journalist na si Julius Babao sa kanyang YouTube channel, si Alina, at inalala nga niya ang araw ng isugod nila sa ospital si Hajji. Matatandaang nitong nagdaang Pebrero, humiling ng dasal ang ilang celebrities para sa paggaling ni Hajji nang maospital at si Hajji Alejandro ay isang kilalang mang-aawit at aktor sa Pilipinas. Nakikilala siya sa kanyang malalim at makahulugang boses at madalas na tinutukoy bilang hari ng mga awiting Bisaya o The Voice of Soul. Ang kanyang musika ay madalas na tumatalakay sa mga tema ng pag-ibig, buhay, at mga isyung panlipunan na nagbibigay inspirasyon sa mga tagapakinig sa iba't ibang henerasyon. Isa sa mga pinasikat niyang kanta ay ang Kay Ganda ng Ating Musika, composed by Ryan Cayabyab, na nanalong Grand Prize sa First Metro Manila Popular Music Festival at Soul Song Festival. Ang iba pa niyang hit songs ay ang Nakapagtataka, Panakip Butas, May Minamahal, Tag-Araw, Tag-Ulan, at marami pang iba.